Ang pagbabalik abroad ng isang Pinay O F W na purnada. Ang kanya kasing passport at boarding pass, pinunit ba naman ang kanyang mister? Bakit kaya sa ganito humantong ang kanilang away? Karaniwang tagpo sa Ninoy Aquino International Airport ang ganitong mga eksena. Iyakan ng mga nagpapaalamang mga mahal sa buhay. Pero ang iyak na umatungal sa departure area ng N A I A Terminal one nito lang Miyerkules, iyak ng pagkadismaya mula sa isang O F W. Nung ang front page ng kanyang passport at hawak niyang boarding pass, pinagpupunit ng sarili pa man din niyang mister. Ang kanyang cellphone, sinira rin nito. Kaya naman napurnada ang lipad niya pa Doha, Qatar, kung saan siya lalapag papuntang Kuwait.
Makakaalis siya pa.
Hindi na kasi pinunit niya yung passport ko eh.
Hmm, bakit niya pinunit?
Hindi ko alam, sira ulo yung asawa ko. Hindi ko alam na nandito yan, inabangan pala ako dito.
Ang P N P Aviation Security Group agad rumisponde at kinastigo ang lalaki. Ayon sa misis na O F W, ang punot dulo ng ginawang eskandalong ito ng kanyang mister.
Bakit ba siya nagagalit sa'yo?
Hindi ko alam, nagseselos na wala namang ebidensya. Ayaw niya nga na umalis ako. Pero sabi ko, magtatrabaho ako para sa mga anak namin.
So, anong pala ba plano mo ngayon?
Ang filehan ko siya ng case.
Taga-Capiz sa Visayas ang mag-asawang Alfred, hindi niya tunay na pangalan, at ang kanyang misis na tawagin na lang natin si Abby. Dahil hirap sa buhay, taong twenty sixteen, nagpasya si Abby na mamasukan bilang domestic helper sa Kuwait. Ang tatlo nilang mga anak naiwan sa poder ng ate Nora ni Abby, hindi rin nito tunay na pangalan.
Nag-asawa siya ng maaga. Ayaw po namin kasi minor de edad pa po siya noon. Pinayagan na lang po namin kasi gusto namin maging masaya rin siya.
Wala raw trabaho si Alfred, kaya napilitan si Abby na mag-abroad kahit pa nagdadalang tao na siya noon sa kanilang bunso. Ang sakripisyo at paghihirap ni Abby sa ibang bansa mas bumigat daw nung nabalitaan niyang nilulustay lang di umano ng kanyang mister ang kanyang mga padala.
Siya po ang nagwawaldas ng pera ng kapatid ko. Tapos pag may pera po siya, nagiinom. Parang hindi na nga niya iniintindi yung mga anak niya.
Ang ikinasasama pa raw ng loob ng ate Nora ni Abby, minsan na nga lang sa isang taon na umuwi ang kanilang kapatid, sinasaktan pa ito ng kanyang mister.
Matagal na po niya sinasaktan kapatid ko po. Kahit isang pitik po, hindi po yan nakaranas ng pitik sa tatay namin at sa nanay namin. Bakit hindi ka nagsusumbong? Yung sabi niya, ayaw namin masira daw yung pamilya niya, aayusin daw niya, baka daw magbabago din. Pagkatapos niya pong pagbuhatan ng kamay, magsusori agad. Pinapatawa din po, naaawa, nasasaktan. Kasi yung kapatid namin minamahal ng amo. Pero pag uwi dito, yung asawa naman ang nagbubugbog. Dito sa bahay niya, parang impyerno din.
Nitong Disyembre, umuwi ng Pilipinas si Abby para magbakasyon. At sa bisperas ng bagong taon, nagkayayaang uminom ang mag-asawa kasama ang mga kaibigan ni Alfred. Nung di umano, bigla na lang nag-iba ang timpla ni Alfred.
Paulit-ulit niya pong sinasabi may lalaki ang kapatid ko. Nagsimula na daw magsiselos-selos sa kaibigan niya. Eh, hindi naman daw kabit ng kapatid ko yun eh. Kaibigan niya yun.
Pagkatapos noon, nangyari ang pananakit ni Alfred sa kanyang misis.
May mga pasa-pasa po ang kapatid ko. Pinagsisend po ng kapatid ko sa akin. Tapos nirescue po namin.
Matapos ang insidente mula Capiz, lumuwas si Alfred ng Batangas para magtrabaho habang patuloy na sinusuyo nito ang kanyang misis. Pero si Abby, hindi sinasagot ang kanyang mister. Porsigido na raw kasing hiwalayan na niya ito. Kaya si Alfred nag-abang sa airport para doon cornerin at kausapin si Abby. Pero ang kanilang usapan nauwi sa kaguluhan nung si Alfred bigla na lang daw hinablot ang passport at boarding pass ni Abby at saka niya ang mga ito pinagpupunit.
Ma'am, tara sa taas. Akyat muna kayo sa taas, ma'am. Ayan. Tulog ka na lang sa kanila, madam.
Sinira rin daw nito ang cellphone ng kanyang misis.
Parang madudurog po ang puso ko noon nung hinatid ko po siya sa airport. Ang ganda ng pag-alis niya, ang ganda ng pagyakap niya sa amin ng anak niya. Tapos pagdating po dun, kalbaryo din po palang madadatnan niya doon. Masakit po, ma'am. Umiyak po ako kasi wala po kaming magawa. Nasa Manila na po yun eh. Yung hindi lang, yung hindi namin siya ma madamayan po. <laughs> Iyak na iyak po siya. Parang shock po ako.
All immigration offices, they would require an intact passport. Kung may damage yung passport mo, especially yung sa data page, invalid na po yung pasaporte natin. Hindi ka po papayagang makalipad.
Si Abby, pansamantala ngayong nakikituloy sa kanyang pinsan, tumanggi siyang magbigay ng interview habang si Alfred agad idinitine sa Mobile Patrol Security Unit ng P N P Aviation Security Group sa N A I A. Nahaharap siya sa patong-patong na mga reklamo, kabilang na ang paglabag sa Anti-Violence Against Women and Children Act.
Psychological abuse kasi parang doon lumalabas kasi na deprive niya yung kanyang karapatan na bumiyahe. Makikita mo na talagang nasaktan yung misis niya, hindi man physically but emotionally.
Posible rin siyang managot sa kasong Philippine Passport Act dahil sa pagsira niya sa passport ni Abby.
Kung napatunayan na may intensyon kang talagang sirain na, na nakasira ng isang pasaporte, ang penalty po nito, sixty thousand pesos minimum to one hundred fifty thousand. May kaakibat din yun kwan eh, na pagkakakulong minimum na six years, maximum fifteen years.
Si Alfred nagpaunlak ng panayam. Ayon sa kanya, hindi raw niya nagustuhan ang kilos ng kanyang misis nung gabi ng inuman sa kanilang bahay.
Umupo ko siya kasi sa katabi ng kaibigan ko, ginano yung, ano, yung kamay niya. Tapos gumano siya sa lalaki. Yun ang sinigawan ko siya na hindi niya na alam ginagawa niya. Sobrang kalasingan. Kung di ko sinigawan, may mangyari talaga. Sariling bahay ko. Nagselos kasi ako eh. Tapos to, nasampal ko sa, sa manang loob ko, nakablock ako eh. Para ako patay na wala akong komunikasyon sa kanya. Walang kausap man lang. Hindi man lang ako pinagbigyan. Sinabi pa doon niya, hindi ko daw siya asawa. Eh, kasal kami. Bakit gano'n siya pinagtatanggi niya? Tinignan kasi sa passport, single yung dinadala niya. Ang masakit na kasi sa akin, narinig ko sa lugar nila, binugbog ko raw eh. Hindi ko naman yung ginagawa. Sabihin mo naman kahapon na lahat ng pera niya, winawalas niya. Ang laki-laki ng bahay na pinatayo ko sa buong buhay ko, hindi ako nagbababae. <laughs> Gusto ko makasama muna siya bago umalis ulit. Ayaw sa akin makausap. Kaya inisipan ko punitin, ma'am, para hindi makaalis. Nabigla ako kasi ako si ma'am.
Kung hindi lang siya nananakit, wala sanang problema. Ayoko na nga tumira doon kasi binubugbog niya ako. Eh, ano antayin ko? Papatayin pa niya ako. Tapos pinagkakalat nila doon na may lalaki daw ako eh. Wala naman. Paano pa ako makagawa ng panlalaki eh? Kulang na nga ako sa trabaho ko sa ibang bansa. Tapos isyuhan pa nila ako ng ganyan. Kahit buntis ako doon sa ibang bansa, nagtrabaho ako. Tinutulungan ko siya para sa mga anak namin. Ako na nga yung binugbog, ako pa yung masama.
Samantala, para maayos ang mga dokumento ni Abby, ang Department of Foreign Affairs
Considering sa nangyari at alam namin urgent, pwede namin po ito siya matulungan para ma-issuean po yung passport niya at the soonest possible time.
ang pinoproblema ngayon ni Abby, pambayad ng rebooking ng kanyang tiket.
Sana matulungan siya, matuloy ang kanyang lakad doon sa abroad.
Malaking trauma yan. Kahit sino, ang kababaihan ay may karapatan magtrabaho. Pantay-pantay ang babae at lalaki. Hindi nakabata yung buhay natin sa asawa natin.
Kadalasan ang hidwaan o conflict sa isang couple o mag-asawa ay nagsisimula sa maliliit na bagay at naiipon-ipon through the years. Ang danger dito, pag inipon natin yung sama ng loob natin, darating sa punto na hindi na talaga kayang hawakan, sumasabog na. Ang susi dito ay talagang magkaroon ng pagkakataon mapag-usapan. Ang dami-dami sa mga kababayan natin talaga mga O F W. No? Panatiliin ang komunikasyon habang nandun sa ibang bansa. Ang importante, maglaan kayo ng oras para alam mo, importante ka sa akin eh. Bibigyan kita ng oras. Yung komunikasyon, isang kasangkapan to para mapatibay yung koneksyon ng mag-asawa.
Sana mapatawad niya ako, ma'am. Hindi ko gusto makulong, ma'am. Kung yun ang gusto niya, tatanggapin ko. Basta't mapatawad niya ako sa ginawa ko sa kanya, ma'am.
Gustong-gusto ko po hindi siya makalabas kasi pag nakalabas siya, hindi namin alam baka mapatay pa niya kapatid ko.
Selos at hindi pagkakaunawaan ang ilan lang sa mga anay ng relasyon. Hindi lang nito kayang bumura ng respeto at pagmamahal. Kaya rin itong pumunit at sumira ng mga pangarap.